Mayroon po ditong napisa na ano, na sisiw. Pero first time ko magkaroon ng sisiw na bulag. Guys, nakita nyo ba yung isa na yun? Ayun, no? Ayun, no? Yung tumutuka kung saan saan. Bulag siya. Nakikinig lang siya sa nanay niya kung saan may pagkain. No, tingnan nyo. Ayun, no? Yung tumutuka sa sahig na yon. Oh, hindi niya makita. Oh, ayan, ito siya, ito siya. Oh, ay, umaabot siya kung saan saan, guys, kasi first time ko makatagpo ng ganito at sa tingin ko bulag siya. Yung way ng paglalakad niya, tingnan nyo. Oh, dapat hindi niya pupunta sa akin, natatakot yan. Pero tingnan nyo, oh. Sabi ko may ganito palang kaso din yung mga manok na bulag. As in, sa ilan taon ko pag-alaga ng manok po, first time ko magkaroon ng bulag na sisiw. At ayun siya, oh. Hindi siya makakain ng maayos. Yung mga kapatid niya nandun na sa may pakainan. Ay, hindi siya. Ito pala siya, oh. Ito siya, oh. Tingnan mo. Ito siya. Hindi siya bulag. Dito yung bulag ko. Oo. Oo, ayun nga. O, tingnan mo. Tapos ganun siya maglakad, parang padiretso na ewan, akala mo ibon. Sabi ko, nakaraan may bulag ako pero nabulag lang. Pero ito guys, first time ko. Karoon ng gato sisiw bulag at di ko alam kung mabubuhay ba to. Ay siya, oo. Kung saan saan siya nakakapunta. Di ba? Oo. Ayun na siya. Ayan, oh. Marunong siya kumain, ha. Ayan, oh. Naawa. Oh, yun, oh. Kumakain siya. <laughs> Ito, ano ginawa niya? Yan, hindi ko alam. Napanood ko lang siya. Hindi ko alam kung mabubuhay ito. Okay pa sa idea na isang mata eh. Yung nabulag lang. Ito, dalawa. Literal na pinanganak siya or napisa siya na bulag. Ayun, oh. Umikot-ikot siya. Ayun, oh. Yun. Yung parang akala mo, hilo. Kung saan siya nakakarating. Oh, ayun na. Nakikinig lang siya sa boses ng nanay niya. Yan, oh. Kung saan niya pili. Hindi niya talaga makita. Nakikinig lang siya. Oh, tumutuka siya sa lapag. Sabi ko, ganito pala. Akala ko sa mga tao lang nangyayari ganito. Na may bulag. Lalo na sa manok, hindi ko po inasahan. Tapos, ay, pakita ko na rin pala isang hatch nyo. So, ay, may bulag at ICC. Tapos may isa pa ako na hatch dito. Which is yung original ko talaga na hen. Na nauhaw na kasi ubos na yung tubig nila. Ngayon po kasi, yung pinapakain ko sa kanila ay pinapainom ha. Binavitamins ko sila, tapos pinapainom ko ng tubig na may luyang dilaw para mas healthy ang pangangatawan. So as you can see naman, pangbato talagang katawan, magaganda, diba? Malulusog.
Ayan, tas eto, binibili ng tito ko, sabi ko ayoko munang ibenta kasi anak siya na ito. Ito po yung isa sa pinakamagandang inahin ko po na nandito ako ngayon sa lahat ng inahin na meron ako. Siya yung original, tas isa siya yung pinakamaganda pagdating sa physical appearance at sa quality as hen. Kaso nga lang po, ang pisa nito, alam niyo kung ilang pirasa lang po, siyam. Yung pisa niya, 5, 4, hanggang 10 lang iniitlog niya. Ganun siya kakonti mga itlog, parang tinitipid niya lagi sarili niya. Tapos, yung isa ko naman doon na hen, na binenta ko ay, ano, ang pisa niya or ang initlog niya ay 15, 18, 20. Di ba? Ang dami. Ito talaga tipid. Maganda nga siyang inahin. Maganda yung mga sisiw niya, malalaki. Pero grabe naman. Grabe naman sa tinipid ay. Kasi yung anak niya, bulik. Kasi wala na pa akong bulik na inahin kasi binenta ko nakaraan mukha tayong pera. Binenta ko yung isang inahin ko na parawakan din. So wala na. Ito, mahulaan mo na kung saan dito lalaki. Wala pang tubig yan. Ito lalaki yan. Mauna-una sila. Teka lang. Ito yung mga pagkain na tinatali ko na rin to kasi nga hinuhukay ng inahin kung saan saan nadadala. So, mura naman yung tali. Bakit hindi natin itali? Nagsasabong na rin to. Pwede na actually iwalay ito eh, yung nanay. Sa mga sisiw. Malalaki na po sila eh. Tsaka malalakas yung mga kaibigan. Yung tinutubig ko lagi is yung may luyang dilaw. Laki kasi ng ano talaga. Laki. Maniwala po kayo. Ang laki ng tulong ng luyang dilaw sa mga sisiw. Sa paglaki. Saka iwas sa sakit like bulutong, sipon. Ito mga to, hindi po nagkasipon. Yung mga dati kong sisiw, nabulag yung isang mata kasi nagkasipon dahil napabayaan ko, hindi ko na luyang dilaw. Ito po talaga literal na maganda talaga. Wala kang masabing nagkasakit. Una-una sila wala ka pong aray, wala ka pong masabing na nagkasakit yan or nagkabulutong, ganyan sila kalaki. Usually kasi mga bulutong, maaga pa lang dumadating. Ano yung kinakain? Tae ba yun? Uy. Teka lang. So, ayun, hindi man sila nagkabulutong, guys. Papainuman natin. Una-una naman sila eh. Kaubusan ng tubig. Tapos ang ginagawa ko pala, pag kunwari magbabitamins ako sa kanila sa tubig or sa pagkain po, binabasa ko yung pagkain kasi gusto nila yung basang pagkain eh. Doon ko tinutunaw yung powder na vitamins nila. Tapos, ipangbabasa ko sa feeds nila. Yung feeds kasi nila is crumbles, di ba? O yung parang, yung crumbles nga, yung ganito. Yan. Yan. Ganito. Yan. Binabasa ko. Tapos okay naman sa kanila. Gusto naman nila at gustong-gusto talaga. <laughs> Ganun.